Yung kanang kamay po. Do you swear or affirm to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this proceeding? Yes, sir. Salamat. Take your seats. Okay, maraming uh, salamat po, uh, Mr. Chair. Kaya... Uh, Ginoong uh, Balatbat, sino po si Ginoong Balatbat? Kayo po yon. Totoo po ba na kayo po ay uh, nagde-deliver po ng pera doon po sa bahay ni uh, or sa kondo ni Congressman Salbico. Uh, will you attest to that po na totoo po yung sinasabi ng boss ninyo? Uh, Your Honor, uh, bali ako po, uh, isang beses lang po ako nakapag-deliver doon. Gano'ng karami po yon Kung inyo po natatandaan, ilang maleta, ilang sako yung deliver po ninyong pera? Uh, Your Honor, uh, sa pagkakatanda ko po, uh, mga nasa 6 to 8 na maleta po. 6 to 8 na maleta? Okay. Alam niyo po ba kung magkano halaga noon? Di ba kayo sinabihan kung diba, magkano? Wala, po kaming idea. Saan yun? po ni dinala? Pero alam po ninyo na pera po laman ng maleta po na yon. Uh, hindi po kinomfirm na pera so wala po kaming idea. Okay. Saan niyo po dineliver yung mga maleta na yon? Uh, nung nasama po ako doon yung owner uh, sa Valle Verde po. Eh. Ito po ba yung bahay ni Senator ay uh, ni Congressman ako sa Valle Verde 6? Ah, uh, bahay po siya pero hindi ko pa alam kung kay Sen uh, Sino po kay ang siya. sumalubong po sa inyo doon? Mga tauhan po yung nandoon, ano. Mga tauhan. Opo. Wala pong resibo na parang acknowledgement receipt or what? Basta i-deliver niyo lang po doon. Ah, uh, hindi ko po alam. Ano? All right, may papakita po kami slide ng bahay po. Ano po kung ito po yung bahay na sinasabi ninyo na dineliver po niyo sa bahay ni Congressman Saldico. Paki Lagay po yung bahay. Kung ito po ba, ma lang po. Your Honor, uh, magkaiba po yan, Your Honor. Ah, magkaiba? Opo. Ah, okay. Yung sasakyan ho na yan, alam niyo ho yan? Yung NFI 6319? Ah, uh, Your Honor, bali yan po yung nag-pick up po. Ng... Yan po kasi, Your Honor, yung sa Fairview po. Ano naman yung sa Fairview? Bali yan po yung dinadala namin ni Christian ng... Na... Dinadala po na mga maleta din po yung dinadala namin. So hindi po isang beses kasi kung dinadala po namin iba sabi niyo iba iba naman po ito sa so, ibang sasakyan naman po ito. Ah uh, apo Your honor. Bali po kasi yung yung sa sinasabi niyo po na yung sa Valley Verde po isang beses lang po nakapagdala doon eh. Yung yung sa ano po yung ito. Iba iba po yan nung ano eh? Sino po ang dinilibera na naman ninyo naman niyo ng pera dito itong gamit yung sasakyan na ito? Hindi, uh, Your Honor, hindi po kami ang may gamit ng sasakyan na yan. Pero kasama po yan dyan sa inyong office, itong NFI 6319. Ah, uh, hindi po. Bali po, iyan po yung sasakyan ng kumuha ng mga maleta. Ayam uh, po. So nag-exchange lang kayo. Galing po sa sasakyan ninyo, inilipat nyo po dyan. Ah, uh, bali sila po yung kumuha sa sasakyan namin. Saan po ang nag, uh, nangyari itong transaksyon na ito na palitan, na ikarga from your sasakyan to that sasakyan? Saan po nangyari ito? Ah, uh, sa Phoenix uh, Petroleum po, sa Dahlia Street Fairview po. Doon po nangyari yung palitan Apa. na inilipat sa inyong sasakyan yung pera. All right, babaling ito mamaya. Mr. Christian, ikaw naman po, ilang beses o kayo nakapag-deliver ng pera po, ito sa sinasabi ni uh, D. Alcantara. At kani-kanino po ang inyong pinag-deliveran? Uh, Doon po sa DALIA po, uh, pitong beses po. DALIA? Uh, ano po yung DALIA? Yung ito pong binanggit ni... Sa Fairview. Uh, Fairview po. Okay, ilang maleta naman po yung diniliber niyo doon? Uh, per deliver po, nasa 8 to 10 na maleta po. 8 to 10 na maleta. Like, tinatransfer din po ninyo? Hindi. Opo, opo. Kasama ko po si Mr. Andre. Apo. Kasama si Engineer Alcantara? Si Andre po. Ah, si Andre. Ako po yung driver niya. Kapara kanino daw po yun? Hindi po namin alam yon. Hindi nyo alam, pero may sumasalubong. Ilang beses pong ganun transaksyon ang uh, ginawa ninyo, palitan po, o nililipat yung maleta? Din Diyan po sa Dalia, pitong beses po. Pitong beses. Oh, po. Ano yun? Buwan-buwan? Linggo-linggo? Magkakiba araw po yun. Pero sa loob ng isang buwan? Hindi po. Mga ilan? Pagitan? Ilang buwan? Ilang araw? Uh, sa November po, uh, limang beses po. Tapos meron pong January at saka March po. November, January at saka March. Di oh, D. Alcantara, will you confirm? January, I mean, November, January, at saka March? Posible po, you know, no, hindi ko lang po talaga sa, ma-recall. saan galing po itong pera? Advance po ba ito ng mga contractor? Kasi, abay, you know, ah uh, Pinag-uusapan pa lang yung budget po. ng November eh may budget na po kagad si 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 si, a si Congressman ko. Advance po, you know, nor. actually, yan po Advance payment. Apo. Yung yung sa sinasabi niya po, anim 6-7 maleta. Approximately mga magkano po pera ang laman noon? 6 na hanggang 8 maleta. Normally po ang isang maleta nagre-range po from 30 to 40 million, pagkakatanda ko po. Kasi nilalagyan po namin ng numero yon para po for total. Normally po, mga 30 to 40. Pinakamababa na po yung, pag maliit po yung maleta, mga nasa 25. Meron po, hindi ko po matanda kung meron po kaming isang maletang malaking-malaki na kaya po yung 50. Pero bihira po yung 50. 40 to, 30 to 40 po normally ang isang maleta po. Ang for the information po, yan pong pictures na yan, uh, hindi rin po namin talaga alam kung saan po sila magpapalitan. Pero ang pagkakatanda ko po, yan po yung mga hindi po kay Kong Saldi yung delivery na yan. Dahil ang kay Kong Saldi po ay puro sa Bali Verde. At sa BDC. Eh, sino sino po yan? Ang delivery na po yan, yan po yung uh, di deliver po kay Isaac uh, Bernardo. Bakit ah, po. bakit sa review po. Hindi po namin alam, meron lang pong binibigay na number tapos inuutos ko po dun sa uh, chief of staff ko kay Carlo and si Carlo na po ang nakikipag-usap sa mga driver. At uh, hindi ko po kahit po ako, uh, si Engineer Bryce, si Engineer JP, hindi po alam kung saan po talaga ang location po basta yung number lang po, uh, kokontakin lang po ni Engineer Carlo na ibinigay po sa akin, binigay ko po sa kanya. Then siya na po yung magpe-prepare and then pop, yung utos na po sa... Di ba si Carlo ang nag-ano sa inyo? Sino po si engineer ka? Uh, si Carlo po? Sino yung, po? Siya pa? po yung chief of staff ko na kumukuha po sa proponent po. So, so nandiyan po ba si Mr. Carlo? Naimbitahan po ba, uh, Mr. Chair? Alam po, oh, pwede, uh, pwede uh, po ba matanong natin? Kasi parang... Uh, so, si Carlo ang tinatawagan po ng proponent. Hindi po. Uh, text sa proponent. Ah, ako po ang nagutos po. Ako po ang kausap upon po. Upon the instruction of the proponent. Huwag na di natin pro, sabihin pro, proponent. Nalilito ang tao. Politiko. Yes, sir. Congressman o senador. Ganun po ba ah, yun? Uh, Bernardo and Saldi ko lang po. Ang kausap. ah, Yusek si Yusek Bernardo. Kasi yes, may nasabi po silang Congressman Saldi. Ito po si Balat Bat kanina. Opo. Uh, nung nagdi-deliver na po sa Valle Verde, sabi ko nga po sa statement ko, sir, Your Honor, Uh, mayroon pong times na dalawa, dalawang beses po sa BGC sa parking. Tapos po, uh, and the rest po is sa Bali Verde po, na bahay po doon sa, hindi ko na po kung talagang kanya. Sinasabi ay, po ni Ginoong Christian ay uh, pitong beses doon po. Panay kay Bernardo lang po ba yon yung delivery na yon Or may mga congressman po doon at senador? Ay, ako po yun, Anon. Opo, yun, sinabi po ni Christian kanina, seven Opo, times po siya nag-deliver. Ang sa kay Congressman Saldi po, nakakasama po yung ilang driver po doon. Uh, minsan po, kasama po ko. Minsan sila na lang po dahil alam na, alam na po nila. Uh, doon po sa kay Yusek Bernardo, tingin ko po, ito po yung lugar na yan. Kung, kasi po, ano po, putol-putol po yun eh. Hindi naman po biglaan po, Your Honor. Okay. Paano mo paano nila nalalaman na na-deliver na baka mamaya eh, tinakbo na ng inyong driver meron ba kayong confirmation na natanggap mo na ba boss nakaang tanggap mo na ba kong yung uh, yung uh, pera nandiyan na pitong maleta di po e paano po niyo nasasabi sa kanila your Honor, ang instruction po ni ni Carlo instruction ko po sa kanya yung pagbibigyan po dito sa Fairview uh, actually parang nagpapa picture pa yata sila pero hindi ko po kilala yung tao yun lang po yung pinadala po doon. So pinagkakatiwalaan yung sa tao na hindi kilala? Yun po kasi yung binigay po na pangalan at number ng politiko o nung ni Undersecretary. Yes po, your Honor. Oh. Alright, okay. Uh, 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 no Senator Erwin, no, kasi we have the whole day to do this. Bibigyan namin kayo ng uh, extra two minutes. Everybody for that matter, no kung gusto niyo yabel yung uh, additional two minutes, tuloy-tuloy lang para mas maba hindi naman tayo constrained sa oras. So, you may continue. Thank you, Mr. Chair. Si Carlo Rivera, nakapanumpa ka na ba? Or this is your first time here? Uh, Naka-attend na po ako last hearing. Naka, na, nanumpa ka na ba? Uh, Apo, yes. Po. Nanumpa ka na rin. Okay, Carlo Rivera, yung pinag-deliveran mo ng uh, pera sa Valle Verde, sino po? Si Congressman ba mismo ang tumanggap? ah uh, yun po, uh, Inuutos lang po namin sa driver, sila po ang nag-deliver po doon. Yun, driver? Ayan po. Ayun ay po doon sa dalia sa Fairview? Ayan uh, po is, uh, bibigay lang po sa akin ni di Henry yung contact number, okay. then po forward ko po sa kanila. Sino yung nakakausap po po sa contact number? Uh, number lang po yung binigay po sa akin, then forward ko po sa driver, sila na po ang nag-uusap. So hindi mo na? actually alam kung sino yung uh, doon sa kabilang linya, kung sino yung number na yun? Ha, po, yan, Wala ano. po sinasabi. Wala po. All right. Balikan ko mamaya, Mr. Chess, sa second round ko. Puntahan ko lamang po si uh, Ginoong Bryce Hernandez. Mr. Bryce, yung pinagsasabi po ni Yusek uh, uh, Bernardo, tama naman po. Agripo uh, agree po kayo o may kulang? Uh, Your Honor, arang kulang po yung commitment na binanggit po ni Yusek Robert. Kasi as per instruction po sa amin ni Basa Henry, nasa 25% po ang pinapaprepare na obligasyon. Okay, pero yung sinasabi po niya kasi 15% para kay Ulay Bardaw. Pero la, every time po ba, uh, 25 yung binibigay niyo? Lahat? Uh, pag po gano'n na senatorial funds, ano po, uh, minimum po yung 25%, nagiging 30 pa nga po. Pag sa senador din i-deliver? Uh, sa tao, uh, so, staff, sa ta po ng senador. Yes po. Staff po ng senador din yes i-deliver. Yes so po, nasa 30. Yes po. Yung mga tao po nabanggit niya na bago ngayon, uh, tama po ba yon Or ngayon niyo lang po narinig? Your Honor, ngayon ko lang po nadinig yun. Hindi hindi ko na po abot 'yon, Your Honor. Balikan ko po si Engineer, Engineer Alcantara. itong mga taong nabanggit, sina Jesus si sina Nancy Binay, Bong Revilla. Personal na banin ninyong namit ito or uh, uh, and paano po naka-text ninyo? Hindi po, Your Honor, ngayon ko lang po narinig about si Coderos, Binay, 'yung Bong Revilla po 'yung 300 million si Jose Lobat po ang nabanggit sa akin, na sinabi ko po sa p debit ko po Uh, wala po akong komunikasyon, hindi ko po sila nakakausap. Ang kausap ko lang po ay si Yusek Bernardo po. So, okay. okay. At uh, at one point, nakapunta ka sa birthday party. O ano, alam mo yung mga kababayan natin, uh, baka may mga litrato po. Nandun po kayo sa mga birthday, sa mga uh, ikang ika nga, kasalan, what have you. Uh, wala po kay doon lang po sa okasyon ni Senator Jinggoy na po ko ng mga dating kasamahan ko po. Ah, nagpa-picture lang po ako. Kahit naman po kung sino po yung nakita ko doon, ang tanda ko po. Kahit po kay ano ba 'yun? Ah, sino po yung magbuong senador na Digon, attorney ano ba Dagon, yung ano po? Nagpa-picture pa po ako doon eh. Yung ano po? Attorney Dagon. Ga Opo, nagpa-picture pa po ako. Basta ko sino po yung I... nandoon. Uh, picture okay. picture lang po ako. All right. So Bryce, mali po 'yung sinasabi ni uh, Yusek So, karang kulang kasi sinasabi niya 15% lang pero kaya iniimpake yung 25%. Opo, minimum po yun 25%. So sa palagay mo, dos, sinabi niya po, uh, nasaan kaya napunta po yung 10%? It's either po kay Boss Henry o kay ano, kay Boss Robert. Uh, Hindi po sa akin. Okay. Pero 25, sigurado ka. Opo, oh, Your Honor. Okay. All right. Dito po kay uh, Ginoon JP. JP, agree? Dito po sa sinabi ni Yusef uh, Bernardo. Tama po. Agree po na 25% po to up to 30% po yung pinagagaya po. Will it be safe to say, uh, Engineer Alcantara, na yung 10% napupunta lang siguro kay Yusef uh, Bernardo? Uh, wala po kong personal knowledge. Um, uh, Pero kayo po, pag inabot ninyo na sa 25%, lahat po yon. Yes po, ito po yung prepare ni Indir Carlo sa, sa tamang 25 to 30. Uh, siya po ang nagpe-prepare po lahat kami po sa box. May ano po yon? Yung po talaga yung uh, percentage po, 25 to 30 po. Okay, kaklarify okay. ka ko lang, uh, Yusek, ano, pag congressman senador 30% po ba ang uh, binibigay ninyong komisyon o yung pinapadala ninyo Your Honor kay Congressman Saldi po is uh, 25 nga po kay sa senador po wala po akong knowledge basta si Jose Bernardo po ang ang nagsasabi sa akin na ganun po At So it's Sen kung Jose Bernardo ang contact po ng mambabatas hindi po kayo rekta Yes po Your Honor All right ngayon linawin ko rin po yung uh, para po sa Pass-through charges sa mga district representative, meron din po yan. Kasi yung tinatawag na parking fee. Hindi naman niya lugar yun, hindi niya distrito, pero kailangan lagyan ng pondo doon. Uh, Magkano percent po ito? Uh, 5 percent po, Your Honor. Hindi 6 percent, 5 percent. Uh, meron pong panahon na nag-six nag po twenty 2024. Kasi po, uh, yung pong, ito po ay sariling... Uh, Uh, plano ko po. Actually po, uh, ginagawa ko po ang contingency sa iba at ang plano ko po talaga doon ay uh, ibigay po kay Senator Joel po kung ano mo po yung makakulekta. Kung sino po yung mga, hindi naman po lahat, piling -pili lang po yung mga contractor na uh, inaasko na makahingi po ng tulong. Ina po yung honor. Mr. Chair, nais ko lang po itong sinasabing pass-through charge for the district representative. Ito po, kung ikaw ay hindi mo distrito at ibinaba mo doon sa distrito na yon, bibigyan mo yung congressman ng distrito na yon ng 6%. Tama po? Uh, sa representative po, 5%. po. 5%. Po. So, yeah. so, yeah. so, Unfortunately, uh, okay. your uh, extra Adi, two minutes is up. One last question na po. Oh, sige, one last one question. Last. Total po nito dahil may district engineering office, 8.5%, COA 1%, contractor 5%, losing bidder 3%. Actual project implementation 30%, 83.5% po. Tama po. Ang yes. binabawas si po sa pagbinabawa ang pondo. So yes. magkano po natitira na sa pondo ka, sa mga commitment. Ah, uh, so. commitment po, yun po, yung 25 to Lahat-lahat lahat po, lahat-lahat pati sa inyo na po. Bilisan na lang po natin. Commitment po sa back po ay uh, Kaya nga po, estimate lang sir, magkano na natitira para sa proyekto? Magkano po? 30 Unit? to 35 po. 30% na okay. lang to 35. 35. No, Dahil yung 65% na sa commitment lahat. Sa taxes po and commitment. Yes, sir. Taxes and commitment. Pero mas yes, marami maraming commitment. Yes Thank po. You. Salamat po. Thank you.